Yo mga boss, so, meron tayong gagawin dito. Hyundai Accent, no? Okay, so uh, pakita ko lang sa inyo kung ano nagiging problema nito. Isa to sa common problem sa Hyundai Accent ng gasolina. <clears throat> Nakikita ko doon sa group, no? O palagi nagtatanong bakit uh, yung R P M nila ay tumataas baba kapag naka-aircon. So ito pakita ko sa inyo mga boss. On natin, start. Yan, so napaka-stable yung minor. Ayan na. Kita nyo, may yan, yan, yan. Normal na normal yan. O, palaki natin ng konti. Yan. Hindi pa tayo niya nag-aircon. So ito. Pa tayo nag-aircon. So bubuksan natin, uh, titingnan nyo, no, pagmasdan nyo. Once na mag-aircon tayo dito mga boss, magkakaroon niya ng pagbaba ng minor, tapos magkakaroon siya ng taas baba, taas baba yung R P M. So buksan ko na yung aircon, tingnan nyo ah. Yan. So ito mga boss, may mga ganyan minsan. Sarado ko lang yung bintana. May mga ganyan minsan na kapag, ayan o, ayan o. Kapag unang bukas ay wala. So tingnan nyo mabuti. Halos mamamatay ang ang makina. Lalo pag nagtitrigger yung aircon. Naka-aircon tayo niyan. Naka one. Naka one lang yan. Naka-on yung A C. So focus tayo dito. Tingnan nyo lang mabuti ang mga boss. Ayan, ayan. Oh. So bagsak. Automatic po ito yan ah. Automatic transmission yan. Ayan. So ganyang problema kapag nag-aircon lang mga boss, saka siya lumalabas, no? So ito bago pala, kung napapansin nyo, hindi pa gaano mainit, hindi pa mataas yung temperature niyan. Wala pa sa standard, no? So lalong-lalo na yan kapag matagal na nagamit. Ayan, no? So mas malakas ang pag, uh, pagbaba ng minor na parang mamamatayan ang sasakyan. So ito ay i-share ko lang, wala ito doon sa throttle body, wala ito doon sa ignition coil or spark plug, no? Kasi bagong gawa daw yung mga yan eh, sabi ni madam. So ang gagawin ko dito ay babaklasin na yung compressor, uh, papalitan ng dryer. So yun lang mga boss. Common problem po yan, marami na ako nagagawang ganun. So minsan sa uh, filter dryer, sa pag sobrang barado na, isa yun na nahihirapan ikutin ng compressor ni makina, no? So si compressor hirap ikutin ni makina. Kaya pag time na Nag, nag, naka-I D lang siya, parang ayan oh, bumabagsak yung R P M niya kasi hirap, may time na hirap ikutin dahil barado nga yung pinaka filter dryer niya. So pati yung pinaka strainer kasi may strainer pa yung mga boss. Ngayon, uh, magagawin ko, babaklasin ko yung compressor, itatapon natin yung freon, bababa natin yung condenser. So dito yan. Baba lang tayo. Patayin ko lang yung aircon. Okay, so dito tayo. Wala tayong mga ginagawa dyan mga boss. Yan, tapos ito. Okay. So, ito naman si Nissan, transmission yan mga boss, baba transmission. Yan, walang transmission yan. Bumibili pa tayo. So, gagawin ko dito ngayon, uh, babaklasin yung condenser, no? Para mapapalitan natin ng dryer. Sa compressor naman, baba natin. So, update ko kayo mamaya kapag nalilinisan na to. Kasi linisan muna natin, tapos palit ng dryer. Okay. Yun, so tanggal na mga boss yung condenser. So, kung makikita nyo, uh, medyo malinis pa naman yung sa radiator, no? So, ayan. Uh, tinatanggal yung filter dryer. Tingnan ko yan. Okay, so sakto pa naman. Kita nyo, parang paitim na yung ano, pa-black oil na siya mga boss. Ayan, so tingnan natin yung dryer. Okay, so ito. Uh, kita nyo, paitim na rin. Okay, tanggalin mo muna. Ayan na. Sige, palitan mo na. Sobrang itim na, oh. Ayan, oh. Grabe. So, parang maibang klase yung nilagay nila, no? Matigas, no? Kaysa dyan na malambot, tingnan ko nga, oh, matigas, oh. Sige, kabit mo na yan. Eh, ano ba na, titignan ko. Ganyan mga boss, oh. Maiksi yung kinabit nila. Ito, mahaba yung sa atin. Okay. Pakabit ko lang yan, tapos mana natin. Ibang klase yung nilagay nila, matigas to. So, paayos ko lang, tapos sabit ko. Ah, kabit mo muna to. Update. So, nag-charge na tayo ng freon. Ito na siya. High side, tsaka low side na reading yan mga boss. So, malamig yung aircon. Tingnan natin. Ito yung dryer na tinanggal natin. Tingnan natin ngayon yung uh, R P M niya. O ma tataas baba pa ba. So, nangyari dyan mga boss ay ito, naka number two. Naka number two siya. Ayan. Number one natin. Medyo malamig. Tapos ayan, yung R P M.
Temperature, tingnan nyo. Normal yan mga boss. Kaya na yung uh, bagong start pa lang, ramdam natin kaagad. Pero ito, tingnan nyo. Ayan. Halos hindi gumagalaw yan. Ayan o. Okay. So, ganun lang mga boss. Uh, kapag mga common problem sa Hyundai Accent na bumabagsak ang R P M, lalong lalo kapag naka-aircon kayo, pa-check nyo yung aircon. Kasi kahit linisin nyo yung throttle body, palit kayo ng spark plug, ganun pa din yan mga boss. So, hindi lahat na taas baba ang R P M ay nandoon sa throttle body at saka nandoon sa aircon. Ay nandoon, nandoon sa spark plug. Kasi kung iisipin natin, kapag walang aircon, napaka-stable yan. <clears throat> Ngayon, pag nag-aircon lang tayo, so ibig sabihin nandoon sa aircon ang problema. Hindi tayo basta-basta na magpapalinis ng throttle body. Eh, sayang kung magkano man ang linisan nyo. Iba dyan ang singil, one five. Pagkatapos, napaka-basic lang naman pagtanggal. Ganun pa din. So, nagbayad ka ng one five. Ipacheck nyo muna doon sa aircon shop yung kabisado yung mga ganitong problema. Kasi kapag hindi, baka lalo kayong gumastos ng malaki na hindi naman masolve ang problema nyo. Unang-una, ito automatic. So, mahirap yun mga boss. Lalo-lalo pag manual. Kasi yung iba dyan, pag nagdiin ng preno, babagsak yung R P M. So, isa yun sa common problem ng mga ganito. So, yun lang mga boss. Sana nagkaroon ng idea. Kapag may problema kayo, pwede kayong tumawag sa number na dyan sa screen o di kaya mag-message sa Facebook page natin sa A C Work T V. Yun lang. Thank you.